Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Good morning, Kaagapay! Isang panibagong umaga na may hatid na pag-asa. Thank God, it's Friday! Atin pong simulan ang panibagong araw ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos because every gising is a blessing. Ito po ang programang Unang Salmo. Ako po si Arwel Mendoza. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Pamilyar po ba kayo sa awiting yan? Yan po ang kantang Goodness of God na madalas pong ipaawit sa iba't ibang simbahan. Napakasarap pong magpuri, di po ba, sa Panginoon? Pero kung tatanungin kita, Kaagapay, kapag narinig mo ang salitang worship, what comes into your mind? Ano ba yung bagay na unang pumapasok sa isip mo? Well, ang pagsamba o ang worship is our response to who God is, what He has done, and what He is doing, and what He will do. Ito po ay refleksyon ng ating pagkakakilala kung sino ang Diyos sa ating buhay. Pero ang tanong, paano ba talaga tayo dapat sumamba sa Panginoon? Kasi minsan, di po ba, iniisip natin na ang pag-worship kay Lord ay nalilimitahan lang sa pag-attend natin every Sunday service, pag-awit, o pagbibigay ng ating offering. Kung titingnan po natin ang Amos, Kabanata 5, mga talata 21 hanggang 24, hindi po natuwa si Lord sa mga Hudyo noong panahong iyon dahil habang nag-aalay po sila ng mga sakripisyo at mga handog, ang kanilang buhay po ay hindi nakaayon sa isang buhay na pagsamba. In short, nag-aalay nga sila ng handog pero yung puso nila sa Diyos, malayo.
Remember, God is always looking into our hearts. At ang pruweba na tunay nating sinasamba ang Diyos ay ang pagmamahal at pagsunod sa Kanya. Let me share with you, how can we live a life of worship? Basahin po natin ang mga awit, Kabanata 76, mga talata 1 hanggang 6. Purihin natin si Yahweh, awitan ng bagong awit. Purihin natin si Yahweh, lahat ng nasa daigdig. Awitan natin si Yahweh, ngalan niya ay sambahin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit saay ipahayag na si Yahweh ay dakila. Sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Si Yahweh ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sinumang Diyos, siya'y dapat na igalang. Ang Diyos ng sanlibutay pawang mga Diyos-Diyosan. Si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Siya'y puspos ng karangalan at ng kaluwalhatian. Ang lakas niya at kagandahan ay sa templo mamamasdan. The first two passages ay sinimulan ito sa isang utos na umawit sa Panginoon. Ang pag-awit po ay isa sa pinakanatural na paraan ng pag-worship. But the question is, kapag umaawit ba tayo, para ba talaga yan sa Diyos o tayo'y umaawit lang para sa sarili natin? Ang tunay na pagsamba po, mga kaagapay, ay isang awit na galing sa puso. Hindi lang dahil masaya tayo, kundi dahil kilala po natin, meron po tayong personal na relasyon at pagkakakilala sa Panginoon. Awitan si Yahweh ng bagong awitin. It means, hindi lang tayo umaawit dahil sa mga past experience natin, kundi dahil sa bago nating karanasan sa Diyos. Araw-araw, may bago tayong dahilan para magpasalamat, para umawit, at para sumamba. Ito po yung lifestyle na dapat mayroon tayo. Napuspos po tayo lagi ng Banal na Espiritu at mayroong pagbabago sa ating isipan na nagbibigay lakas sa atin na laging magpasalamat sa lahat ng bagay kahit na sa tila mga masasamang pagkakataon. Kahit may pinagdadaanan, aawit pa rin tayo kay Lord. Hindi dahil okay ang sitwasyon, kundi mahal natin ang Panginoon. Ang pagsamba sa pamamagitan ng awit ay hindi lang para sa mga professional singers, ha? Lahat po tayo ay may boses na pwedeng gamitin para purihin siya. Kahit mahina, kahit pabulong, o kahit na sintonado, <clears throat> basta galing sa puso, we can worship Him.
When we worship God, idinedeklara din po natin na Siya ang hari ng ating buhay. Kahit simpleng pakikipag-usap sa ating mga kakilala or yung mga pinopost natin sa social media, even sa mga ginagawa po natin sa trabaho, pwede po tayong maging living testimony ng kabutihan ng Diyos. Also, worship is giving. Isang paraan din how to live a life of worship ay ang pagbibigay sa Panginoon at sa gawain ng Diyos. Ang pagbibigay, kaagapay, ay hindi lang limitado sa kaperahan. Pwede rin nating ibigay ang ating oras, talento, lakas at kahit simpleng tulong sa mga nangangailangan. Kapag nagbibigay tayo ng may kagalakan, this is worship because God loves a cheerful giver. Habang tayo ay nag-aantay sa muling pagbabalik ng Panginoon, kaagapay, let us wait in worship. At sinasabi rin po ni Apostle Paul sa mga mananampalataya na laging magpakatatag sa gawain ng Diyos habang katulad niya, umaasa tayo sa makatarungang hukom at sa mga gantimpala na matatanggap ng mga nagmamahal sa ating Panginoon. At alam mo rin ba, kaagapay, na ang pagpapahinga or rest ay isa ring paraan ng pag-worship natin sa Panginoon? Alam nyo, sa mundong ginagalawan po natin ngayon, talagang fast-paced na po. Marami nang nagbabago, ang dami po nating iniintindi, ang dami po nating concern sa ating buhay, sa ating trabaho, sa ating pamilya, at sa iba pang aspekto ng ating buhay. And the more na nadidistract po tayo by these concerns, tayo po ay may tendency na malayo o hindi na po natin marinig ang boses ng Panginoon. That's why we need to rest. At kabilang din po yan sa utos ng ating Panginoon sa kanyang Ten Commandments, di ba? Let us remember the day of Sabbath. Remember, whenever we rest, kung tayo po ay nagpapahinga sa piling ng Panginoon, it means we surrender everything to Him. Hinahayaan po natin si Lord ang kumilos sa kalagitnaan natin kapag tayo po ay nagpapahinga. Minsan may mga pagod na hindi po nadadaan sa simpleng tulog. Kailangan po natin ng tunay na rest. At ang tunay na pagpapahinga ay ang kasama po natin ang Panginoon. Rest means surrendering everything to God. Paalala nga po ng Diyos sa atin sa Matthew 11:28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Kaya kaagapay, lagi po nating sisimulan ang ating araw ng may pagsamba sa ating tapat at makapangyarihang Diyos.
Kaagapay, maraming salamat sa iyong pakikinig. Samahan niyo po uli kami next week sa kaparehong oras, 5 hanggang 5:30 ng umaga sa inyong Agapay ng Sambayanan 702 DZAS FEBC Radio TV. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.